Yan mga sis, stir fry pork liver. Ayan, yummy. So, gagamit tayo mga sis ng white tsaka panggisa. Ito toppings mamaya. So, surprise ko anong lulutuin ng sisi nyo. Cut na natin ang ating bawang mga sis. So, liit okay na yan. Yan, yan. Lang. Ang toppings natin ito mamaya. Ganyan lang siya. Pero ito, hiwain natin na maliliit. Ganun. Tapos ito. So, cut na natin ito mga sis. So, may pahaba tayo. Ganyan. Dalawang cut ito mga sis. Ito na natin kasi para madaling maluto. So, ayan, okay na yan. Tapos ito, mahaba. Ganyan. So, dalawang cut. So, ito yung binabad ko mga sis ng charan, atay, pork liver. Ayan, binabad ko siya sa coke. Ganun. And then, lagyan ko siya ng paminta, asin, and of course, toyo or soy sauce. So, i-drain. Ayan, i-drain muna natin. Ang toppings natin ito mamaya. Ayan, okay na siya. Hiwa-hiwalay na siya. So, ito naman yung ating ha? Ilagay na natin. Mamaya na natin igisa mga sis. So, ganyan muna natin. Tostado, tostado muna natin. Mamaya na natin igisa mga sis. Ito muna natin. Ayan siya mga sis. Hindi pa yan na. Get started. Gisa na tayo mga sis. So, lagay na natin ito mga sis. So, lagay na natin yung ating toppings mga sis. Diba? Yan. Siyempre, yung natirang onions. Perfect. Sarap.